Everyone! Good morning! Welcome back to my vlog! For today's video guys, kasi ngayon po ang pick up ng aking box na ipadadala ko po sa Pilipinas. So share ko lang po sa inyo ang video ito at para makatulong na rin po, maka-inspired para sa family natin sa Pilipinas na ating mabigyan ng konting halaga na makapagpapasaya sa kanila. So guys, panoorin niyo po ang video ito hanggang matapos and please like and share na rin po. At sa mga hindi pa po pala nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, Mamshie Mhay Vlog, please like and subscribe. And pakiclick na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos. And don't skip ads sa aking mga videos. Thank you. Sana po suportahan nyo ang aking mga video. Lalong-lalo na po sa aking Facebook account. Etong May Torres Ilagan. So guys, thank you for watching. Sana mag-enjoy kayo sa panonood ng aking video ito. Mama! Merry Christmas everyone! Hi everyone! Welcome back to my vlog. For today's video guys, ito, magko-close po ako ng box kasi inano ko na siya. Nagtanggal nga ako ng ibang laman kasi sobrang dami guys. Saka mag-o-over yung ano ko, ay delikado pag nag-over ka. May ano yun, another charge kasi. Kaya ang ginawa ko is, ito, nagbawas po ako. Ayan, nagbawas tayo para hindi naman siya mag-over. So, sana hindi mabasag yung akin. Ito yung Nutella, favorite ng anak ko. Sana hindi siya nasa ibabaw siya. <laughs> So, yun guys, i-close na natin. So, ito ang aking iibabaw. Ayan, ibabaw natin siya. At dito pa meron siyang paper bag. Ayan, ayan, ayan. Parang lumuwag siya. <laughs> Kasi sinakyan ko. Tapos, mayroon pa akong ipapadala sana yung abono. Kaso hindi naman kakasya. Kaso kaya. Hindi kaya ito bumigay. <laughs> Lagay natin sa plastic. Ito yung fertilizer guys. Panlagay sa halaman. Ayan. Fertilizer ito ilalagay sa halaman. Ay, wag na. Parang hindi siya pwede talaga. Uy! Hindi siya pwede, hindi siya pwede. Samahan ko nga dito kasi medyo ano siya eh. Ayan, medyo hilaw siya. And then, i-close natin. Grabe, oh, punong-puno siya, guys. <laughs> Punong-puno, punong-puno.
Kailangan ko siyang sakyan. At ito, ilalagay ko to guys sa gitna. Ilalagay ko to sa gitna. Grabe. <laughs> Kailangan ko siyang sakyan. Ayan, ayan. Yan, sinakyan ko na. <laughs> Sinakyan ko siya. Ang hirap. Ay. Iwan ko yung gunting. Aray ko. Ang hirap pag ano mag-box. Para ano siya mag-flat ba? Para mag-flat yung aking box, guys. Kulang pa itong tape ko. Bibili pa pala ako ng tape. Ang hirap mag-box. Kita niyo guys. Tapos, lalagyan ko pa siya sa ibabaw, guys. Para hindi halata yung gitna. Aray ko. <laughs> Aray. Ay. Lagyan pa natin siya sa ano, ibabaw. Ayan guys. Titip na natin. Ako, kakain ang aking lola. Wala akong pagkain.
Ay. Ibabawan ko pa to ng kulang tape. Kulang talaga yung tape ko. Ayun, wala na. Ubos, ubos na ang tape. Yan, itong red, tingnan natin kung makahanggang saan. Grabe guys, ang hirap mag-box. Kasi kailangan ko siya. Kailangan ko mapapick up na bukas eh. Habol para sa Christmas. Marireceive nila.
Oh, ubos na rin. Oh, tapos. Nako, wala na. Bibili na akong tape. So, ayan. Maya natin i-continue. Eto na, natapos ko ng balutan. <laughs> Natapos ko na guys na i-ano yung aking box. So, ayan na siya. Ayan, oh. Ayan, balot na balot yan. Balot na balot, balot na balot. Sana naman makarating niya ng maayos sa Pilipinas. Sana safe siya. Ayan, guys. Oh, abot pa yan sa Christmas. Sana abot pa sa Christmas. Ayan siya. Ayan na ang aking box. Ayan, abot yan sa para sa Pasko. Ay, natapos din ako. Pagod ako mag-box. Ang hirap. Tapos nagbawas pa ako, imbis na ayan oh. Hindi kasi ako marunong magkamada eh. Kaya yun, may nabawas. Saka na lang, next time ko na lang ulit padala. Hindi naman siya importante. So yun guys, thank you for watching. Bye!
Ah, ang dulo pala.
Ayan na, uuwi na ng Pilipinas ang aking box. Teka lang, hatid ko kayo. Sana makarating bago mag-Christmas.
Hindi lang natin. Ang problema doon dahil sabay-sabay.
Sa custom.
Sabay-sabay na yung mga container doon eh. Ngayon, yung pagpalabas nila, kung mabilis o mabagal, eh marami pang holiday na.
Oo nga. Pero alam ko ang cut-off nila 15 eh. December 15.
Ayun.
Nang pag-deliver. Ay, mali! <laughs> Ayan. Uwi na ng Pilipinas ang aking box. Hindi pwede.
Dami, no? Ayan na, uwi na siya. Sana makarating bago mag-December 25.
Salamat.
Okay, kuya, bye-bye. Salamat. Ayun ang LBC. Bye-bye. Ayun guys, na-pick up na ang aking box. Sana makarating siya ng Pilipinas ng maayos at ligtas. Alam niyo na. And sana ma-receive siya ng aking anak bago mag-Christmas. So yun guys, thank you for watching. Bye! God bless us all.